Hello guys, good morning po. Welcome po sa ating munting channel. Wala tayong gawa ngayon dahil tuloy-tuloy yung ulan. Tatlong araw na. Kaya dito ako sa likod ng bahay. Tiningnan ko po yung saging. Yan oh, yan po yung saging na oh. Yan oh, wala na. Kinain ng ibon. Tapos ito yung saba. Ayan. Silip tayo sa ilog mga idol kasi ang ulan dito sa amin malupit. Ang lalakas. Buti ngayon tumila na kaya silipin ko yung ilog kasi delikado kami dito pag bumaha. Punta tayo dito sa likod namin. Ito yung kinabas-tabasan ko nung mga nakaraang linggo. Yan o, tumubo na naman. Kasi ano lang to, gabi kasi. Yung gabing ligaw. So guys, up to kayo sa saging na ito guys. Ito yung saging nakakaiba. Ito na lang yung natirang inalagaan ko kasi nung mga nakaraan, namatay sa init yon. Kaya alagang alaga ko yan. Yan oh. Yan yung saging na ano, yung walang ano, walang puso. Direkta bunga na siya. Pag nagbunga yan, papakita ko sa inyo guys. Alam ko hindi lang meron dito sa amin yan, meron din yung parteng Davao. Kasi ito galing ng Davao yan, ito ang saging na ito. Yan. Pero ang original daw kung saan ang galing-galing daw dito ng Brazil. Yan. Update ko kayo dyan guys pag nag-ano na, pag nagbunga na yan. Ngayon, punta muna ako sa ilog, silipin ko muna. Gagala na rin ako. Samahan niyo po ako mga idol. Shout out pala sa mga bagong subscriber. Pasensya na po kung di ako gaano nakakadalaw sa inyong bahay. Dahil yung signal ko dito wala talaga. Nakaka napipikon na ako. Matagal na yung isang oras sa signal ko guys, nawawala. Naku, baha na dito. Mga lods, yan oh. Yung mais oh. Ayun po yung ilog na po yan oh. Yung kung nakita mo yung milina na yan, ilog na yan dyan. Kaya sisilip na dyan. Tapos pupunta tayo dun sa may mga kawayanan sa baba. Update ko po kayo guys pag nandun na ako.
So guys, dito na tayo. Nandito na tayo sa tabing ilog. Ay, salamat naman, di pa gaano tumaas. Pero tataas pa po ito mga lods. Ayan ang tubig oh. Kung napansin nyo, tubig pa lang na ano yan. Dito pa lang yan. Di pa yan. Yung tubig kasi na madalas nagpapataas yung galing pa doon sa kabundukan. Sa paanan ng ano, bundok. Yung tubig sa bundok, di pa gaano nakarating yan dito. Ayan ang tubig yung mga lods. Yan. Yan. Mataas na. Kaya kabado ako mga lods pag bumaha dito sa amin dahil pag umapaw na ito, ito pakita ko sa inyo kung gaano kataas yung tubig dito pag ano. Ayan, naabot ng tubig yan dyan nung naka, mga nakaraan. Kasi yung mga ganitong riprap oh, yan. Doon banda sa taas, yung ginawa nila doon nakadike, hindi pa tapos yon. Sa baga nabitin pa. Kaya pag bumuslog na yung tubig dito sa amin, ito, lubog lahat to dito. Tingnan nyo itong ginawa nila dito. Ayan oh, binuwal ng tubig yan. Nung nakaraang taon pa yan, yan oh. Kasi bato lang po yan na ano, sinalansan. Yan. O, ilang metro na lang to. Aray ko. O, mga three meters na lang o two and a half. Pag tumaas pa na yan, pag tumaas pa yung tubig na yan, aapaw dito yan. Kaya mangyari yung maisan dyan, lahat yan, lulubog yan. Yung maisan na yan. Punta tayo dun sa gilid ng ano, sa gilid ng lupain ni Manong Haji. Ayan guys, ito. Dito dumaan ng tubig nung ano, nung nakaraang baha na napakataas. Ito, lubog to dito sa tubig. Yung kubo dito, lumilikas ang mga yan pag sobrang taas na ng tubig. Ito na tayo sa gilid dadaan. Baba na tayo dito sa daanan, kalsada. Gasgas na gasgas na po itong kalsada na to kung saan ako lagi namamasyal. Dito ako dumadaan. Ay, wala na yung mais ni ano. Napitas na.
Kay Uncle Ardo na lang yung natira. Tingnan niyo yung palibot guys. Ayan o. Yan guys, wala na yung mais ni ano, ni paring Romnick. Nakaraang linggo na masyal ako dito, meron pa pero pina, ano na, napitas na. Mingwit ka dyan? Ano yan?
Walang tali oh.
Ano hinanap mo? Oong? Wala pa gaano boy?
Wala pa eh.
Oong saging na yan hinahanap mo, pero yung oong puti, wala pa gaano ngayon.
Hello guys.
Ang kasama mo? Ay. Ito ako, titingin ako ng ano. Baka may makita akong rabong. Yun o. Hanap kayo oong? Gala lang. Kala ko mamingwit kayo. Ito muna tayo mga idol. Punta tayo dun sa gilid ng kawayan. Baka may rabong. Oo, lalaki na ng mais ni Uncle din. Anago na.
Direkta na tayo dun mga lods sa punong kawayan. Baka sakali lang tayo, baka mayroong rabong kuhanin ko. <laughs> Di po akin yung sa ano, yung ano na yan, kawayan na yan. Kaibigan ko lang po si Manong Haji. Madalang na lang po kami nagkikita kasi busy rin siya, ako rin. Kanya-kanyang hanap buhay. Ayan guys, punta natin yung ilalim na yan. Kasi yan yung kawayan na yan. Tingnan natin baka mayroong rabong. Sana mayroon. <laughs> Pasensya nyo na kung madilim dito ngayon. Ah, ikutin muna natin. Ayan, meron. Ayan guys, meron isa. Ayan oh. Kunin natin yan. Ito, kunin natin. Ito, ayan. O, meron na tayong panggulay. Ikot pa tayo. Ay, meron pa guys. Ito guys. Oh. Ayan, kunin natin din yan. Dalawa na. Ayan. Daming nangunguha dito mga lods kasi ato. Mabait yung may-ari dito. Sabi niya, una-unahan lang dyan, Ray. Pag pumunta ka doon, magdala ka ng ano, kung sakaling mayroon, kunin mo na. Maliliit pa yung iba guys. Ang dami, ano. Ayan. Meron pa oh. Ayan, pwede na kunin yan oh. Hanap muna tayo. Sinayang nila yung uong oh. Nabulok na. Dito yung galing sa ano na to.
Parang wala na mga lods. Aray ko. Ay, ang hirap. Parang wala na lods. Kuha, kuhanin lang natin yung pwedeng kuhanin. Ito pwede na kunin to. Ito guys, kunin natin yan. Guys, kunin ko muna yung kailangan kong kunin. Tapos update ko po kayo pag nakuha ko na. Stay put lang kayo dyan. Yun guys, ito nakuha ko. Apat lang kinuha ko kasi pag ulam lang naman yan. Kinuha ko dito, yung isa. Tapos, dyan yung isa. Tapos yung isa dun, oh. Yun. Yung nandun sa likod, di ko na kunin. Kasi kinuha ko yung isa dito, hindi ko napansin kanina. Ayan oh. Yung pinagkuhanan ko yan. Okay na yan, pang ulam lang. Again, may mga naghahanap ng uong dyan oh. Pero sa akin, update ko kayo guys pag nalinis ko na to. Linisin ko muna. Kaya stay put lang kayo dyan. Yun guys, update tayo dito. Ito na yung nakuha kong rabong. Ah! Wala pang ulam lang. Apat na piraso, pwede na. Isang kilo. Ulam lang naman. Yan, may kausap ako guys dyan oh. Yung may-ari ng kubo dyan, yung anak niya nandyan. Kaya naghahanap ng uong. Nandyan sila. Meron tayong nadaanan kanina doon na dalawa. Naghahanap din ng uong yon. Kung naalala niyo yung huli kong video, in-upload na long video yun nandyan. Nung umupo ako sa gilid ng kubo na may pinikyo, ano yata, may naka, ano na puno ng langka. Yan, yan, yan. Kubo yan dyan, yung kubo na yan. Pero hindi na tayo pupunta doon. Yun na. Lalagay na natin sa lagayan. Kaya stay put lang kayo dyan. Ayan na siya. Pang-ulam na. Thank you Lord. Thank you sa nagtanim. Kay Manong Haji. Shout out sa'yo Manong Haji. <laughs> Pag nanonood mo ito. <laughs> Kasi nanonood siya guys. Hindi lang nagko-comment. Dito tayo sa ilog, sa ilog, sa gilid. Ay na.
Ay, meron pa dito guys, dalawa oh. Kaya lang walang kumuha. Pero hindi ko na kunin ito mga lods, yan oh. Laki. Tapos meron pa isa oh. Yan, malaki din. Okay na po ito kasi tayo, hindi naman tayo gahaman. Kung sino mapunta dyan na gustong mag-ulam, makakuha pa rin siya. Ayan na guys, yung tubig yun. Yan na, pataas ng pataas. Pero, wala, natibag na naman dun oh. Yan na, tibag na naman yung pangpang na ano dun. Dali lang, hanap tayo ng pwesto. Guys, oh yun. Natibag na naman dun. Naabot na yung kalsada. Nawala na yung kalsada kasi may kalsada yan dyan. Isum nga natin. Pasensya nyo na, malabo ito. Yan. Kung napansin nyo yung mais na yan. Mais na mismo yung nakalaylay, mais na yan. Yan, mais na yan. Kalsada yan dyan pagilid. Yan. Pero ngayon, wala na yung kalsada. Natibag na naman. May nagtatanim ng mais doon, oh. Eh guys, kung napansin nyo, yung tubig hindi pa ganong parang, tawag dito, parang kulay pula or brown. Ano pa lang siya, parang dirty, ano, basta, wala na kayo dyan. <laughs> Tingnan nyo yung kulay. Ibig sabihin niyan, yung tubig na galing dun sa pinakatuktok ng bundok, hindi pa na gaano nakakarating dito yan. Pag yan ay naging parang kulay putik na siya, yun, mataas na ito. Kasi nung huling bumagyo dito guys, itong kinakatayuan ko, hanggang dito yung tubig, ito. Ito mismo sa kinatatayuan ko. Grabe na naman. Hindi pa bagyo yung dumaan dito sa amin mga lods. Ano pa lang, yung sinasabi nilang habagat. Kasi wala naman talagang bagyo na dumaan pa sa ano, sa at tumama pa sa lupa dito sa Luzon. Sa baga habagat pa lang. Ano? Pero sa tingin ko parang uulan pa rin ito kasi meron na naman daw kasunod na low pressure. Sana hindi naman tatama dito sa lupa. Kasi pag tumama dito sa Luzon, sigurado ako baha na naman dito. Yun guys, yan na. At dadaan tayo dito sa gilid, papunta tayo doon sa kabila, doon sa may daanan doon. Pag ano, doon sa dinadaanan ko. Malalaki na rin yung ano ni Manong Haji, yung panggatong niya na ipil-ipil, yan oh, malalaki na oh.
Marami siyang tinanim dito noon na ni Melina, kaya lang pinagpapatay. <laughs> Dito na tayo dadaan sa gilid ng maisan. Ay, wala nang mais. Napitas na rin mga lods. Yung huli akong namasyal, ano, mayroon pang mais dyan. Ngayon wala na. Tingin-tingin din tayo kasi may mga uong na daw. Lagi akong huli kasi hindi na ako masyadong nakakagala. Ito, inikot na nila to. Yung bungsod na yan. Ah, bungsod. Tawag yan. Bunton. Daan muna tayo doon sa gilid. Kung saan may tawiran. Wala na yung tawiran doon. Bigat na rin pala itong dala ko. Mahigit isang kilo lang pala to. Wala na yung mais. Napitas na. Parang uulan na naman. Tingnan mo, may bata oh. Ay, si Usip. Ang galing! Ang gagaling! May nakuha ka? Saan may nakuha? Tingin ako dyan. Kakuha, nagkumuha lang ako ng rabang pang-ulam. Tingin ako dito sa kadaanan. Taas na naman ng tubig na. Taas na naman ng tubig.
Kaya mamingwit.
Nakapamingwit na kayo?
Hindi. Hindi kami minamimingwit. Wala naman ng ulan.
Kaya nga. Ngayon nga lang ako nakagala dahil kahapon tuloy-tuloy ang ulan. No? Yan, mga ganyan, no? May uong yan minsan, ganyan. Nakakuha ako dyan dati eh, nung ano. Nakakuha ko ng uong dyan. Apat na piraso. Pero hindi ako nag-vlog nun.
Ano yan, ang eh? Adobo.
Ha?
Yang ano?
Pwedeng lagyan ng ano?
Yan.
Paa.
Ha?
Paa ng manok.
Ha?
Oo.
Ayan o.
Hindi pa maano yung tubig. Hindi pa gaanong...
Malapit nang maglipyas.
Yun guys, wala nang daan na. Lubog na sa tubig. Mm. Nagpalinis pala kayo dyan?
Hmm. Hinahanap din ng iyong ba daw?
Sino yun?
Si Uncle Juan. Diyan ako.
Oh. Okay guys, dito ko na tapusin yung video. Salamat po.